Ano lang yung isang tao lang yung bumili sa'yo?
Oo, oo, isang tao lang, at tatlo silang magkakaibigan.
Oo.
Oo.
Tapos sabi niya, ibebenta daw niya sa ano, ano ah, wholesale yon.
Oo.
eighteen, eight, eight hundred pieces by twenty na duck.
Oo. Mm.
Napakaswerte naman mo naman, oo.
Yan yung
Okay yun, ah. Magkano tubo mo daw, madam?
Bale, ang puhunan kasi ng Ducky, syempre nung umpisa, nakuha na natin yan, di katulad ngayon na nagmahal yung puhunan, di ba?
Oo.
So, ang puhunan niyan, thirteen pesos.
Ah, thirteen pesos each.
Oo, yung puhunan niya.
Tapos, ah, pina-wholesale mo ng twenty.
Oo, bale eight pesos yung aking.
So, kumuha siya ng eight hundred pieces.
Pero naka, hmm,
That's sixteen K. Swerte mo, madam, ah. Magaling ka.
pero, <laughs>
<laughs> Tapos, binigyan mo ako ng uh, free.
oo.
Oo, salamat naman. Oo, oo, salamat.
Pero yung iba naman na kinuha niya, yung mga,
May daki na akong isa. Dat kasi, eh, tinatimingan ko yan eh. Minsan, pumunta ako ng Session Road.
oo,
Nagtanong ako, ang benta nila is fifty pesos. Sabi ko, parang ang mahal ah. Tapos may nagti- tumingin ako thirty pesos. Eh, sa'yo eh, pinalibre mo lang. Ang galing-galing mo naman talaga, madam.
oo, ganun talaga.
Ah, ah, shout-shout ka doon sa akin mga, ano, mga followers.
<laughs> Yung maganda doon.
Oh.
<laughs> Ay, may naka-live ka pala.
Ah, ah, ah. <laughs> Hindi, naka-record lang ako.
<laughs> Ay,
Oh, yung vlog ko, yung uh, madam, ah, mag, uh, ano ka, mag-follow ka doon sa Taxi Joe Rides.
oo. S W.
Uh, Taxi Joe Rides, para meron kang uh, kinakali-kalikot dyan habang nagbebenta ka ng mga duck mo, ha?
Para ano na.
Uh, tapos, eh, uh, message mo ako, taxi, tapos uh, space, J O E, Joe, oh, taxi, tapos space, taxi, uh, space, J O E, uh, capital letter na, J O E, tapos space, rides, R, R I D E S, rides.
Ano na? Duck, taxi. Ay, taxi. Taxi. Taxi space J O A. Yan. Right.
Sige. Rides.
Yan.
Uh, search mo ako.
Uh, magkano tayo?
Ayan. Uh,
Lang ah.
nangina internet mo.
Oo, oh, may na internet na. Ito ba?
Ah, uh, saan dyan?
Yung, yung may service?
Ah, hindi ah.
Dito lang po. Dito lang. Ay, nagpasobra na tayo.
Hindi ah. Oh, lumampas ako. Teka, teka. Atras ako. May ride siya. Rides.
Right.
Oo. Doon mo ilagay sa people.
Sa people.
Ah, people. Tapos uh, Taxi Joe Rides.
Yan ba? Ikaw, ikaw?
Yan!
Ayan, add kita ah.
Nakita mo. People, so.
Gusto pa mo.
Ah, to, usog ka ba?
Oo, oo.
Ah, sige, sige. Ah, dito ka lang pala sa may bungad, madam eh.
Oo, dyan sa may overpass. Oo, dito lang po.
Okay.
Magkano po? Ayan.
sixty-five. Ah, ano lang, seventy lang.
Oo.
Oo. Ay, meron na akong libreng, uh, ano, di ba?
<laughs>
May napakaswerte ko talaga. Oo, sabi mo nga. Madam, God bless sa'yo dyan. Makarami ka, ha.
Thank you po.
Pakisabi na naman doon sa mga kaibigan natin, mga Muslim dyan, na Muslim ka, di ba?
Na, oo.
Oo, na mag-follow sa akin, ha. Salamat.
Oo, thank you.
Oo. Oo, kaya-kaya mo na yan. Sige, babay ka muna sa vlog ko.
Uh, isa na namang uh, magandang nilalang yung ating uh, naisakay guys. At uh, kita mo naman, may libre akong uh, ano, may libre akong uh, duck. Abay dati, mura lang ito eh. Thank you. Ang uh, benta lang nila nito eh, nas, ang uh, ano daw, eight, thirteen pesos ang uh, puhunan. Ngayon eh, tumataas na ang presyo kasi trending na itong duck na to. Yung ganitong duck na to. Oh. Tingnan mo naman, oh, napaka-cute. Oh. Uh, bala ko pa naman bumili nitong ganito eh. Nung uh, dumaan ako ng Session Road eh, medyo napamahal lang ang tanong ko. Kasama ko si one three three eh. Sabi sa akin eh, that's uh, fifty pesos. Sabi ko, hintayin ko nga yung mga good passenger ko kay eh, Taxi Joe Rides para at least eh, makalibre ako. Ito nga, nakalibre na ako guys. Maraming salamat. Shout out nga pala dyan sa ating mga, mga kapatid na Muslim ha, out there here in uh, Baguio City. Dito sa uh, night market at uh, they, nandito na, nag-formation uh, na sila dito, dito sa location. At uh, punta lang kayo dito at marami kayong mabibili dito, mga, mga katropa at uh, mga kaibigan dyan. Ito lang po, naka-standing by my station for uh, Taxi Joe Rides. Magandang gabi po.